Tama bang mukhang bibig mo si Arlene sa date nyo? Kaya nga natin ginagawa to, bossing, para nga makalimot ka. Hindi yung kwento ka ng kwento tungkol kay Arlene. Ano? Wala tuloy nangyayari sa pag-move on mo.
Eh, sa anong magagawa ko naalala ko siya? Andie, matagal na kami magkakilala. Kaya kahit konting kibot ng kahit sino man, eh laging may natitrigger na kwento tungkol kay Arlene. Hindi ko maiwasan.
Bossing, pigilan mo. Tigilan mo. Alam ko namang gusto mo pa si Arlene. Pero hanggat iniisip mo yung babaeng yun, isipin mo, paano ka magkakaroon ng space sa ibang tao? Oh.
Andie, hindi ko naman ginusto. Nagustuhin pa rin siya. Eh bakit ba naman kasi nagkabalikan pa sila ni Errol? Ano ba nakita niya sa lalaking yun? Ano meron yun?
Eh, ano ba nangyari? Binitawan niya rin, di ba? Oh, tapos na-realize niya na gusto niya pa pala. Eh, iniwan niya. Bossing! Baka naman yun yung problema. Ikaw kasi, lagi kang nandyan para kay Arlene. O, di ba? Kaya hindi niya nare-realize yung worth mo eh. Kasi isang tawag niya lang sa'yo, takbo ka naman kaagad. Bossing, kayang-kaya kanyang paikutin sa mga daliri niya.
Hindi ah!
Oo ah.
Oh, tingnan mo. Kaming lahat alam namin yun eh. Ikaw lang ata hindi nakakaalam eh.
Anong gagawin ko?
Bossing, baguhin mo yon. Dapat hindi ka na sunod-sunuran sa kanya. Saka dapat yung mundo mo, hindi mo na pinapaikot sa babaeng yun. Tigilan mo na yung pagiging available mo para sa kanya.
Tama!
Mm.